Guys, so ito, nagpe-prepare na tayo ng ating kakainin, guys. So naglaga na naman tayo ng itlog, guys. Tapos ito na nga, as in, yung ano, apretada na preska yung ulam natin, guys, pangmalakasan, sabi ko naman sa inyo. No? So yun na lang ang mga natitira sa mga delata ko, guys. Tapos may itlog, di ba? Naglaga tayo ng itlog kanina. Sinapaw. Tapos ito na nga, ang ating ulam. Yan yung preska. Grabe, guys. Ang sarap nitong preskang to, promise. So yun na nga yung uulamin natin. Naglaga tayo ng itlog, guys. Yan, itlog. Tapos meron tayong imimix dun sa kanin, guys. Ito panibago to. Bago to, guys. Bago tong imimix natin. So naubos noong ano eh, yung ubos yung tempura natin, guys. So ito naman yung imimix natin, guys. Panibago yan. So tikman natin, guys, kung ano magiging resulta niyan. Masarap, oh. So haluan lang natin ng mga green peas, di ba? Ayan, oh, di ba? Bago yan, guys. Hindi na kayo nakakita niyan. So ngayon nakikita nyo na. So ayan, corn bits, corn snack mix. Oh, di ba? So tikman natin, guys. Oh, di ba? Mm-hmm. Mm, di ba? Ang sarap. <laughs> Sarap, guys. Mm. Bago yan, guys, no? Bago. Mm. Init, guys, no? Mm. Mm. Sarap. Ang hirap, ano, guys. Ang hirap kagatin. Tigas eh. Mm, sarap. Sarap, guys. Ang sarap talaga ng nilagang itlog, no? Tapos terno talaga yung preska. Sarap.
Grabe init. Di ba? Mm, usok-usok, guys. Ayan, umuusok-usok. Oh. Ang init. <laughs> Ang init, grabe. Mm. Wala tayong tripod, guys, kaya ganito lang. Sarap. Mm. Ang lupit pala na itong corned beef, no? Ang lupit pala ng corned beef. Pwede, pwede palang ulamin to, guys. <laughs> Mm. Ito yung ulam na makakatipid ka. Diba? Saan ka pa? So, kung gusto nyo magtipid, ito yung mga ulam tips na mga pinapakita ko sa inyo. Mm. Mm, yummy.